So, hello guys. Hello sa ating mga kabida-bida ngayon. Ayan guys, mag-aalmusal tayo. At nakabudget na naman ang ating almusal. Budget tips na naman to guys kasi kahapon, ayan, may pakain dito sa bahay, party-party, ganyan. Nag-ihaw-ihaw kami, ayan. So, may natira. Kaya may isa ito. May isang natira. Ayan, yun na yung kakainin ko ngayon, kinabukasan na yan. Tipid na. Tapos, tong pipino naman, binili ko lang siya ng 99 cents. So, ayan, pipino. Tapos, may natira pa tayong kimchi. Kain tayo ng kimchi. Ito yung pipino natin. At may saging pa tayo. May nabili tayo nung nakarang araw na saging. Ayan, ito yung kainin natin. Madami tayong langaw, <laughs> guys. Ayan, guys. Kain na tayo. Almusal na tayo, mga kabida-bida. Siyempre, ayan yung karne. Sarap yung karne. Ito, malasa yung karne na to. Kasi, binabad dito sa bahay ng parang overnight. Kaya, malasa talaga siya. Ito yung pipino natin. May mga paminta, bawang, tapos may suka din siya. Ay, masarap. Think the best. Fresh na fresh yung pipino natin, guys, oh. Siyempre, rice. Yan, kimchi. Mga tayong kimchi. Kimchi. At siyempre guys, mas masarap kumain kapag nakakamay. Naghugas naman na tayo ng kamay kanina guys. Kaya okay na yan. Mas sanay akong kumain ng ano, nakakamay-kamay. Oh. Kimchi. Ang sarap ng kimchi. Mas lalo pag isasama mo sa ganitong inihaw, the best. Ito, taba. Ito yung taba natin. Naluto naman. Masarap. Masarap ng taba, guys. Ayun, no. Malasa siya. So, may mga pipino din tayo.
Ayan guys, gustong gusto kong kainin ang pipino ngayon dahil dito sa amin, summer. Summer siya. Kaya dapat mga ganitong matubig na mga pagkain ang ating kinakain. Gaya ng pipino. Kasi itong pipino, mas mura-mura siya. Mura lang kasi parang isang pack, 99 cents na siya. Compare naman sa mga pakwan, mga melon, ganun. Yung mga matutubig pa na iba, mas mahal. So, dito muna tayo. Naka-budget tips tayo. Budget. Murang mga budget. Ayun, hindi natin afford ang pakwan. Dito lang muna tayo sa pipino kasi mura lang. Pero ano yan, okay naman. Masarap isawsaw sa suka to. Ayan, may sili din tayo. Hindi na ako masyadong nagsisili ngayon kasi nag-acidic na siguro yung tiyan ko. Kasi pag kumakain na ako ng sili, and hindi maganda yung tiyan ko, sumasakit na siya. So, minimal lang tayo sa pagsisili ngayon, guys. Ang taba. Ang taba ang masarap. Ayan. Ubusin na natin ang ating kimchi. Ang sarap ng kimchi. Ayan, sa kimchi naman, hindi ko binili guys ha. May nagbigay lang sa akin. Ayan, salamat sa mga blessings ng nagbibigay. Kimchi. Ayan, matipid tayo guys sa ulam. <laughs> Malapit na natin maubos ang ating kanin. Isa o dalawa pa lang karne ang nakain natin. Ano talaga guys, mas madami akong kumain ng ulam. Ay, ng kanin kaysa ulam. Madami lang langaw. Sarap talaga ng pipino guys. Ito yung pinaka-favorite ko. Pati pag sa Pinas dati, ay nako, grabe, nag-aagawan kami sa pipino. Masarap pa din tong sauce ng ano, ng kimchi. Ayan, sausaw natin yung ating karne.
Mainit talaga guys. Pakainit. Pinagpapawisan na yung ilong ko. <clears throat> Sausaw natin dito sa kimchi. Sausawan ng kimchi. Masarap. Ito, napakadami nitong ano guys. Ayan, napakadami ng bawa. Ay ano. Ano ba to? Paminta. Isa pa palang tipid tips guys. Kasi dito sa atin, di ba, yung mga Pinoy, gusto talaga yung pakain-pakain pag nag-celebrate, ganyan. So, yung mga friends naman namin, mostly ng mga friends natin dito sa Australia ng mga Pinoy, kapag may party, tapos madaming natira, nagpapauwi talaga sila. Pinapauwi nila yung iba para sa mga kababayan natin, pinapauwi nila. Para syempre, ako naman, nag-uuwi na din ako para makatipid tayo, may maulam na tayo sa mga susunod na araw. Ayun guys, isa pang tipid tips yun. Pati dito sa bahay kapag may party-party, tapos madaming natira, ayan, pinapauwi sa mga friends para may pang-ulam na kinabukasan.
Sarap talaga ng pipino guys. Favorite ko to. Pipino. Ayun, naubos na natin ang kanin. Ayan, matipid talaga tayo sa ulam guys. Ayan, may natira pa tayong karne. Siyempre, sausaw na natin dito. Napakaraming paminta. <laughs> Sarap. Sarap ng karne. Mas lalo pag na-marinate. Nako. Yun yung the best. Madami ng langaw. Tapos na natin, kainin natin yung saging. Napakalaki ng saging na to. Parang ano, mas malaki pa sa kamay ko. Ayan. Ayun, buksan. Matigas guys. Ayun. Nabitak na. Nabitak na sa may side. Ito siya. Parang, ano ba tong saging natin? Hindi ko alam. Cavendish ata. Yun yung sabi dun. Eh, binili ko lang. Ayan. Masarap naman siya. Pero, para sa akin na guys, mas masarap pa rin yung, ano nang tawag dun sa Pinas, yung mas masarap pa rin guys yung lakatan. Yung kulay orange. Ayan, mas matamis pa rin yun. Mas masarap. Pero naman ito okay na din.
Dami talagang langaw. Naamoy nila yung ulam. Masarap kasi kaya yan. Naglapitan na. Gusto rin kumain. Sayang to kinakain natin. Yung mga to. Sayang. Ubos, ubos ang saging. Last bite. At ayan guys, sa ating mga kabida-bida dyan, maraming salamat sa panonood guys. At sana palagi nyo akong suportahan sa aking mga vlogs pa dito sa Australia. And guys, maraming salamat at don't forget to like, share, and subscribe ang ating channel. Maraming salamat guys. Thank you. Bye!